Hello, magandang tanghali mga lalabs, mga bayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko Dabawenyo, Davao Region, sa buong Mindanao, at sa lahat ng mga Bisaya around the world. Mega love shoutout po sa inyong lahat. At uh, sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So yung topic natin ngayon, itong <laughs> mga Uh, Kakampink, no? Itong mga pink C P P na ngayon ay tinitira si V P Sara sa kanyang isang kaibigan na textbook na kung saan ay uh, may budget ito na around ten million kasi wala namang mura ngayon mga lalabs, mga bayots. Bigas <laughs> nga lang eh. Kung yung luya nga four hundred to five, uh, four hundred fifty or four hundred eighty na nga yung kilo. Paano pa kaya yung uh, bayad sa pagpa-print ng mga libro na to na kung saan ay ang mahal ng kuryente ngayon sa Pilipinas. So pinagtatawanan, binabash ng mga makakaliwang grupong komunistang terorista, lalo na itong mga sakop ng lutang ni forty times four equals one thousand six hundred na Leni Robredo na na-injectionan sa nerve. Uh, ano nila, no? Kinukutya nila ang libro ni V P Sara. Isa na dito yung uh, TikTok uh, superstar kuno ito na si, yung makakaliwang grupo din na, uh, ano ba tawag dito sa kanya? Vice uh, President or Vice Chairman ng Magbubukid. Makakaliwang grupo, aktivistang, komunistang, terorista na baka nang re-recruit pa ito ng mga kabataan para mamundok. Si Elijah San Fernando. Ito yung minsan ko nang na-vlog na isiniwalat niya yung kababoyan ni uh, dating Senador Trililing, Antonio Trililing Trillanes, na patungkol sa mga uh, ating mga Pilipinong uh, tawag dito, mga license na uh, ano ba tawag sa professionals, no, napahirap. So ngayon, ito, andito siya. Oh, pinagtawanan niya, pinagmumura ang libro ni V P Sara na ten million. So idi, ipapamukha din natin mamaya sa kanya yung libro ng kanyang lutang na ina. So, niwala kayo dito.
Isang best cover dyan, oh. Ayan, oh.
Mm.
Isang kaibigan. <laughs>
Mm.
Ayan! Oh. Oh, ayan, ayan ang isang... Oh, ayan. Sa inyo, next. Ito, gustong-gusto nyo to eh.
Oh, yan. Gustong gusto niyo yan, di ba? <laughs>
Mm, nagmamantika.
Gustong gusto niyo yan. <laughs> Oh, tangina, gusto, gustong gusto niyo yan, di ba?
Oh.
Putang ina yan.
Mm.
Oh, ayan, isa
Nakikita ni Jude din itong mukha ng putang inang si Elijah uh, San Fernando, nagmamantika sa taba sa revolutionary tax mula din sa taong bayan na kinokolekta ng mga makakaliwang grupo. Oh, kapal ng mukha nito. Kasing laki ng putang ina niyang mukha.
ang kaibigan. <laughs>
Ayun. Mm.
O, tangina, isang kaibigan, sampung milyon!
Mm.
<laughs> O, tangina, kaibigang parot, tsaka kaibigang loro, ten million. <laughs> Putang ina niyo! <laughs> Ay, nako.
Mm.
Isang kaibigan, kaaway lahat! <laughs> Akalain mo yun?
Mm. Excuse me. Hindi mga Duterte ang mga aaway, kundi kayo. Yung isa ninyong kasabwat na si Risa Hontiveros na walang uh, utang na loob, makapal ang mukha, kaibigan ninyo yon. Nanghihingi ng tulong ng twenty sixteen, inendorso pa ni Mayor Rodrigo Roa Duterte sa Mindanao, sa Davao, para iboto ng mga Dabawinyo, mga Mindanawan. O anong ginawa ng putang ina mong mga kaibigan na si, isa dyan, si Risa Hontiveros, o si Antonio Trillanes, na nais makipagtandem kay uh, dating Mayor Rodrigo Roa Duterte na magiging running mate niyang Vice uh, President. Inayawan. O anong nangyari ngayon? Kagaya mo din siya, Elijah San Fernando, parang asong olol. O Kiko Pangilinan, kasi ito yung mga hilira ng putang inang baboy na to eh. O tingnan mo yung mukha. Tumataba sa revolutionary tax ng taong bayan ang putang inang to. O Kiko Pangilinan, pumunta yan ng Davao. Noong panahon pa na si Gibo Teodoro ang tatakbong presidente, pero naudlot dahil nga sa si Cory Aquino that time ay natsugi. So, tumakbo si PNoy gamit ang credit, ang credit sa kanyang ina na namatay dahil yun naman talaga yung dati. Namatay si Ninoy, presidente si Cory. Namatay si Cory, presidente si Ninoy. Tatakbo din that time din si Kiko Pangilinan. Parang uh, magkalaban yata sila sana sa politika no, no sa oo. Ni Gibo Teodoro. Pumunta doon sa Davao, nakipag-usap kay Pangulo, kay uh, Mayor Duterte. Tulungan daw doon banda sa Davao kasi siyempre sentro naman siyempre ng Mindanao is Davao City. So sa tulong daw ni Sharon Cuneta at ng ni Duterte, mananalo si Kiko pagka-presidente. E pag nagkataon, may, may presidente tayong unggoy.
O, ngayon naman, may president, may presidente din tayo na bangag. So ito siya, pinagtatawanan niya, pinagmumura niya yung libro ni V P Sara na ano, tawag dito, ang magbibenefits po dito mga lalabs, mga bayots, ay yung mga mag-aaral mula grade one hanggang grade four dahil nga sa, ah, ito yung ano ni V P Sara dito, dahil mahina ang mga mag-aaral lalo na sa public school sa reading.
Gumawa ka ng libro, diba, tungkol sa friendship.
Mahina talaga sa pagbabasa. So ngayon, ito yung kanyang ginagawa. Eh, gumawa siya ng mga libro ngayon para naman uh, makikita ng mga mag-aaral na may magandang mga drawing. Kahit kami naman dati, nineteen eighties, hindi ko ba makakalimutan yung uh, hinipini na may mga drawing na maganda ng mga manok, may tandang, may himungaan, at yung may mga anak. O, may piso or sisiw. O yun, si Hinipini. Hinipini is a hen, mga ganyan. So, naiinganyo kami dati nung grade, uh, grade two pa ako noon, nagbabasa. Maganda nga ito eh, dahil yung magbibenepisyo naman sa pera na to para sa textbook na yun, na ten million, ay mga mag-aaral at hindi po yun for sale. So, tinatawanan nitong putang ina na nagmamantika na parang baboy na si Elijah San Fernando, yung textbook ni V P Sara na nagkakahalaga daw, nanggagalaiti siya sa galit. Baka atakihin ka dong sa puso, sa high blood, dahil yung taba ng katawan mo, baka aakyat yan sa utak mo, delikado ka, baka matsugi ka pa, ma-R I P ka ng maaga. Oh, bago sana punahin ni putang ina na Elijah San Fernando yung textbook ni V P Sara na isang kaibigan na nagkakahalaga ng ten million sa around two hundred thousand mahigit na mga mag-aaral, kasama doon yung pagbabago bag na may mga school supplies. Ito sana uunahin niya oh. Kung hindi ba naman unfair ang putragis. Itong G C Robredo na to na museum ni Leni Robredo, taxpayers din ang ginastos dito nung kanyang kapanahunan na siya ay isang inutil na vice presidente. Lutang na vice presidente. Tapos, oh, yung kanyang museo sa pag-opening. Tingnan ninyo yung gastos. Tax ng taong bayan ang ginastos niya. No, ayan oh, bongga.
Oh, nagreklamo ba Elijah San Fernando? Yung taong bayan, o ayan o, yung nanay mo na pinaglalaban mo. O ayan, yung putang inang Leni Kiko, textbook na yan. Panahon na ano to? Uh, opening ito, saan ba ito? Kamakailan ba ito? O, uh, September ten, twenty twenty-two. Itong diputang textbook ni Leni Kiko. For sure, pera ng taong bayan ang ginastos dito ng Office of the Vice President Leni Robredo. Bakit tahimik ka dito, baboy ka? Kapag kay V P Sara, ang lakas ng loob mo, putang ina, isang kaibigan, inaway lahat ulul. Si Risa Hontiveros lang naman doon, nakasabwat mo, kak, kaka, ka, kakulay ninyo na mga aktivistang komunista. Bakit kayo galit? In the first place, na magkaroon ng libro ang mga kabataan man ang mag-benefits dito. Anong gusto ninyo? Magkaroon ba ng libro kung paano suminghot kagaya ni Bongbong Marcos? Or magkaroon ng libro kung paano mamundok ang mga kabataan na ginagawa ninyong pain sa mga sundalo na kapag kayo'y hinahabol sa kabundukan at mga kanayunan? Nire-recruit ninyo mga putang ina kayong mga makakaliwang grupo ang mga mag-aaral sa iba't ibang eskwelahan, mapa-public school, mula elementary hanggang college, walang pili. Public at saka private school. Andoon kayo nang re-recruit para magpalakas sa inyong puwersa. Pinagtawanan nga kayo ni Duterte, di ba? Ilang taon si Joma Sison? Pumatay ng mahigit singkwenta mil katao. Karamihan dyan mga inosente, mga taga-bukid, mga magsasaka, mangingisda at kung ano pang trabaho. O, yung kaibigan ko, uh, two months pa lang nung nag-umpisa na doon sa Bicol. May kaibigan akong taga Bicol na mag, uh, magsasaka, anong uh, palayan ang kanilang hanap buhay. Kaya siya nag-abroad eh. Sabi niya eh, hanggang ngayon, tanda, namatay na nga yung tatay niya eh. Hindi sila yumaman. Sabi niya, two months pa lang nung mag-umpisa ng magdilaw yung uh, mga yung palay doon na tinanim. Nagdadala na ng sako doon yung mga rebelde, tag sampu, twenty pa kasako. Revolutionary tax. Kaya mahiya-hiya ka, oy.
Elijah San Fernando. Bago mo sitahin si V P Sara sa kanyang textbook na mga mag-aaral ang magbibenefits, unahin mong sitahin ang museum ng putang ina mong lutang na vice presidente dati na si Leni Robredo. Ano yung benepisyo ng mga mag-aaral doon sa putang inang museum ni Leni Robredo? Wala! Kaya tigil-tigilan mo yan kayo. Baka mamaya sa <laughs> akit sa taas ng uh, utak mo yung taba mo doon. Baka atakihin ka ng high blood. Kala mo kung sino kang magaling. Magiging patas ka sana. Ilang milyon ang ginastos sa museum na yon. O yung textbook pa na Leni Kiko, putang inang yan. Tahimik ka doon, baboy ka.